Vice Ganda may patama sa kanyang pagtanggap ng parangal, Miss Carla dumalo din sa awarding. Matapos makatanggap ni Vice Ganda ng parangal sa B I R kanina, ay talagang pinag-uusapan din ang tila pagle-lecture nito tungkol sa karapatan ng mga mamamayan pagdating sa ating binabayaran na buwis, na isingit din ni Vice ang tungkol sa COMELEC na mainit na pinag-uusapan dahil sa viral na question and answer sa Showtime. Nagpunta naman ngayon sa COMELEC ang viral candidate sa Miss Q and A para sa dagdag na kaalaman.
Naunawaan ko po yung meaning po din talaga ng COMELEC and kung ano pa po talaga yung ginagawa po nila. Yun. And
Alam niyo ba ang COMELEC? So trending yan ha. Yung ang tulay sa Isabela. Karapatan natin yan. Tama po ba? Karapatan natin kumwestiyon at magsalita at bumoses dahil pera po natin ang ginamit doon. Kaya, lahat po tayo, obligasyon natin magbayad ng buwis dahil tayo rin naman ang makikinabang dyan. At obligasyon din ng B I R na maningil. Kaya sa ayaw at sa gusto natin, kailangan natin magbayad. Kasi gagamitin nila yon to uplift the lives of the Filipino people. At pagkatapos natin magbuwis, magbayad ng buwis, tayo naman ang magtatanong, nasa na po ang binayad natin buwis? Kaya maraming maraming salamat. Salamat po dito sa pribilehiyo makapagsalita at dito po sa plaking ito, ikinagagalak ko pong tumanggap ng ganitong pagkilala na one of the top taxpayers sa ating. Maraming salamat po. God bless you. Mabuhay kayo, Madlang people!
Once again, the Unkabogable Vice Ganda, amazing message para sa Madlang people yesterday.
Padilla, uh, medyo naudlot po yung sigawan niyo, dinig na dinig ko. Pero salamat at mukhang natuwa naman kayo na ako yung nakita niyo, no? Ako talagang dapat na makita dahil ako ang tagapunta sa B I R para magbayad. Yan ay isang malinaw na katotohanan. Pero uh, pinaabot siyempre ng aking anak na, na si Daniel Padilla ang uh, pagpapahalaga ng pagbabayad ng tamang buwis, tamang buwis po. At uh, ito po ay uh, maging ano ho tayo, ano, maging uh, uh, example tayo lalo na sa kabataan na i-exercise ang pagbabayad po ng tamang buwis para tayo po ay direktang nakakatulong sa ating bayan at sa mamamayan. Maraming maraming salamat po.